Yun, good morning, good morning. Woo! Tanghali na, Tita Au. Yan, ngayon ay uh, Sabado. At uh, ayun, si Tatay, oh. Matcha, oh. Yan, ako'y papunta na sa kubo. Uh, ako lang mag-isa ang pupunta ngayon sa kubo kasi si Tatay eh, medyo not, uh, not feeling well. Ano siya, napatulad kay Weirdo, nasakit ang sakong. Eh, hirap siyang lumakad. Eh, sabi ko ako na lang muna pupunta. Magpapakain ng aso. At ito lang ay nakita ko na nakaka, nagkalat. Eh, akin munang pipispisin siyempre ng kaunti. Ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo pinagkakaabalahan ko. Charan! Yan. Ah. Ito ang uh, ini, ini, sinasabi ko sa inyo na makakasweldo ako ng kaunti, hindi ko alam kung saan, kung alin ang uunahin ko. Kasi ito, ito kasi ay, di ba meron kaming dating tricycle, nasaan ba? Ayun, yun yata ang binibiyahe. Itong tricycle na to, hindi yan sa amin. Eh, dito yan sa kapitbahay. Pinapabiyahe kay Henry kasi nga, alternate ang biyahe ngayon ng tricycle. Pag bumiyahe ka ngayon, sa isang araw ka na ulit bibiyahe. Eh, yung itong kapitbahay namin ay, uh, ano naman, uh, may trabaho. Nagkatrabaho siya. So, it, eh, ano niya na si Henry ang bumiyahe para ano, araw-araw nakakabiyahe siya. Yun nga lang, yun na, si Henry dumaan. Yung tricycle naman namin na ibibiyahe naman niya. Yun nga lang, uh, talo siya sa biyahe dahil yung back to back kasi, nakakapagsakay ng anim hanggang pito. Eh samantalang siya, tatlo hanggang apat lang ang maisasakay niya. So, talong-talo siya. Um, at saka isa pa, eh di luma na nga talaga yung tricycle namin. Although hindi, hindi siya binibigyan ng sakit ng ulo sa ngayon dahil pinaayos namin yun eh. Laki na nang naubos namin doon sa tricycle na yun. Dahil pinababa namin ang, uh, ang motor noon. Pero, ayun nga. Tapos eto na. Hindi ko alam. Uh, nakakita pala siya ng ganito sa Facebook.
Eh, kaya pala nagtanong si ate sa akin, meron ikang nakitang tricycle si Henry, ganun-ganon. Sabi ko, ang problema, wala tayong ganong pera ngayon. Akala ko naman, wala lang. Wala lang, yung nagkwento lang siya. Kasi sabi ko nga, antay-antay at mm, wala pang pera. Ala, may nag-offer pala, may nag-offer pala na may magpipinance na parang uh, boundary hulog. So, siya ang magpi-finance, uh, mabibili niya, pero huhulugan sa kanya ng isang taon, ng magba-boundary ng isang taon na two hundred. So, medyo nagulat din ako doon. Although, naintindihan ko naman siya kasi gusto nga niyang uh, makapagpalit ng tricycle. Ngayon, nanghihinayang ako kasi siyempre, ang laki ng tubo ng ganun eh. Halos madodoble yung totoong presyo. Doon ako nanghihinayang. Sa, sabi ko, sa halip na kita na niya yun at uh, uh, pangpaayos na ng tricycle. Dahil ito kahit papano, although makinis pa siya, ang barako. Makinis pa siya, walang masyadong ano, eh, yun nga lang, yung mga pintura na luma, eh tulad nito, may pintura na luma yan, minasilyahan, inaalis niya, pinipilit niya tanggalin yan at ba, pa, lalagyan niya ng ibang pintura. At, pero sa, sa, sa kalahatan, okay naman. Maganda ang, ang mga bakal ng ano, ang lalaki, ang bigat nga nitong uh, tricycle na to kasi ang lalaki ng mga bakal. Hindi yung usual na bakal na eto oh, eto yung bakal na to, ganito lang. Eto oh, ang lalaki. Three-fourth. Ayan oh. Three-fourth ang bakal. Ang lalaki. At palibot yan ha. Palibot yan. Hanggang dito. Ayan oh. Ang lalaki ng bakal. So, ang lalaki lahat. So, ang, ang bigat. Sabi nga niya, dapat uh, tatanggalin niya yung iba. Sabi ko naman, eh, hayaan mo na lang kung kaya naman ng motor. At uh, maganda nga yan at safe. Yun nga lang. Eh, ito nga, oh. Yung ibang bakal nito. Ito, ito, yun ay uh, sandalan dito. Ito, tinanggal niya. Yung upuan, ang inilagay niya ay kahoy na matigas para mas magaan daw. Tapos nila, basta na, na ano, ngayon, ayun, ang iniisip ko nga, pag nakasahod ako, kailangan tong ipa-upholstery gawa ng trapal. Hindi siya maibibiyahe nang walang trapal dahil pag tag-ulan. Kailangan yan bago bumiyahe, meron siya naka-ready na trapal para anytime pag umulan, meron na, merong ilalagay dyan.
Di ba may trapal naman tayo?
And isa pa, Ito yung mga kailangan ayusin, tapos yung mga papeles, kailangan pa siyempre ipalipat yon. Na kahapon nga, kaya iyan ang nilalakad ko. Kahapon yan ang inaayos ko. And iyon nga, ang sabi ko, baka pwede nga mapababa ng kaunti ang price pag, ah, nakapagbigay kami ng mas malaki, yung hihigit sa two hundred isang araw. Kasi itong yung tricycle namin, um, ang plano namin, dahil iisa naman ang linya namin, hindi naman kami pwedeng basta bumiyahe dito nang walang linya. So, ang, ah, ang pinag-usapan namin, ibebenta yung tricycle namin na una at ibabayad dito yung pagbebentahan. Kaya, ayun, hindi pa sure, pero sana mabenta yung, ah, unang tricycle. Sab-, nung una nga sabi ko, ayoko yata dahil unang-unang bili ko yun. Ayoko yatang alisin. Sabi niya sa akin, "Nanay, hindi naman natin aalisin na walang paglalagyan. Kasi yun namang pagbebentahan noon, eh di, ibibili rin ng bago." Sabi ko, sa bagay, may, may point naman siya doon. So, hindi naman, hindi naman basta tatanggalin lang na walang kapalit. So, ayun. Ito nga, yun nga yun ang inaano ko. So, ang nangyari, sa halip na yung dating tricycle namin, eh, wala naman akong utang. Wala na akong utang doon. At maski papano ay kumikita. Pero, yun nga lang, ang kita ay pang, ah, maya-maya bibiling gulong, maya-maya bibili, ah, kailangan magganon, ay di halos, halos ganon na din. At saka, ayun nga, at least naipaayos namin ang naipaayos yung motor noon. Pero, ayun na nga. Dito kasi nga ang uso ay back to back na. Kaya yan ang pinagkakaabalahan ko ngayon. Ay, at eto oh, ah, basura. Dararan. Ayan. Dadakutin ko lang muna yan at ako'y pupunta na sa kubo sandali. Wait lang. Ayan oh, nandito na ako. Ako ay uh, sumakay sa tricycle kasi nga sobrang tanghali na at napakainit na maglakad sa kalsada. And isa pa, ayun, ako yung nagmamadali din at sandali lang ako, magpapakain lang ako at magpapatuka ng manok. Papakain lang ng aso. At kailangan kong bumalik agad dahil pupunta naman ako sa palengke. At ibibili naman, ibibili ko si Yuan ng sombrerong buli. And hindi ko matandaan yung isa. Mamaya tatanungin ko. Dahil uh, kailangan daw nila sa Monday. Um, ng ano bang tawag doon? Ah, pa, I don't know kung linggo ng wika. Kasi kailangan nilang mag-Pilipiniana. Si, uh, kahit si ate, kasi si ate ay officer.
President yata ng P T A si ate sa, sa room nila Dwayne. Tapos kinayuan naman ay officer din siya. Eh, ayun. Um, si ate nanghiram ng damit kasi ang, ang gusto daw ng principal, ang mga officer ay naka-Pilipiniana din. So may nahiraman si ate na damit na yung mga nagkakarakol. Eh hindi naman pwede yun sa akin at maliit. So nanghiram siya doon sa malalaki. And si Yuan naman ay nakahiram ng pants na red na yung parang sa kapit, ano, Katipunero. Ayun. Tapos, ah, kaya ibibili ko siya ng sombrerong ah, bulig. Akala ko ba naglilimlim ka? Bakit salubong ka sa akin ngayon? Ha? Siya lakad na. At patutukain. Oh, manok na ito. Oo, ayan na ako. Kahit si Tisoy, oh, eh, tuwan-tuwa. Ayan, dito na ako, eh. Oo, wait lang, wait lang, dyan ka lang. Sandali, at akin munang bibigyan ng pagkain ng mga to. Yan, pangalawang uh, pagkain na yan ni Tisoy. At ang mga manok ay nalagyan ko na ng pagkain. Ayan, yun yung ginagawa ko kahapon. Yung tinatabasan ko. At uh, sa gawi doon pa, may pang, tinabasan pa ako na sobrang nakita kong malago na. Hmm, nakaakyat na, nakataas na ulit sa pugad ang manok. Nakatuka na yun. Tingnan naman natin tong balag na eto pa lang yung naidadagdag kong nalilinis ko. <laughs> Unti-unti, kat, uh, uh, pa, uh, maliliit lang. Oh, tapos ayun, oh, ayun pa rin, ganyan pa rin. Mm-mm. Oy, may may uh, bagong si, ano, bumunga na ano, oh. Ayan, oh, nadagdagan ang binhi. Yan, may binhi ulit na na ang tawag dyan, sitaw. Bibinhiin na yan. Yan. Nagulat ako sa ano, puno ng sili. At eto naman ang ang uh, patola, oh. Yan. Uy, pwede na itong kuhanin. Kasi baka gumulang. Ayan, tingnan nyo naman kaikli ang bunga ng patola. Ganyan lang siya. Oh, ito mura pa. Ito ay pwede nang kuhanin. Kahapon may kinuha ako ditong isa na mas maganda dito, mas malaki. Pero halos ganyan din kahaba. So kukuhanin ko na yan. At mamaya ay pwede na yan lagyan ng bawang. Ang sili naman ay May malaki ditong sili, oh. Wow. Oh, diba? Ayan, para pag gustong magsinigang, ay, uh, at saka pinaksiw, masarap to sa pinaksiw at sinigang. Yan, marami tong bunga, kaya lang, oh, hindi na siya kasing hahaba nung dati. Hmm? Hindi na siya kasi, dati kasi mahahaba talaga. Eh ngayon, eh, ayan oh, naiikli lang. Kahapon ay may kinuha rin akong puso ng saging doon. At uh, yung mga papaya naman ay sinisilip ko pero wala pa namang hinog. Pero sa uh, ano, siguro by Friday kukuha ako dyan ng bunga pang tinola. Uy, papaya, hanggang ngayon ba naman? Hindi ka pa rin namumunga? Uy, mamunga ka naman, aba, hoy, gising. Mamunga. Mataas ka na, hindi ka pa rin namumunga. Wait, wait. Uy, saging, salamat. Ayun na, mga manok, oh. Ay, busog. Busog, oh. Kanina, pagdating ko, nagwawala yung mga yan. Gustong-gusto makalabas, eh. Oh, ngayon, oh, ayan na. Hanggang ngayon, may tumutuka pa din. And si Tisoy! Tisoy, busog ka? Wow, busog si Tisoy. Mm. Nasa tuloy ako, naalala ko na naman si Machay. Machay at Macho ang tawag ni tatay doon, eh. Ayun yung bagong tanim ko na uh, oregano. Yan. Sabi ko kasi, di ba, matagal na ako nagsasabi na magtatanim ako ng oregano dito. Ayan, nakapagtanim din ako sa wakas. Sa, ah, sa susunod naman ang itatanim ko ay um, ano man tawag doon? Tanglad. Ayun, ang isa pang sinasabi ko na magtatanim ako, tanglad, na hindi pa rin natutupad hanggang ngayon. Hmm. Tabas ng konti. Ito kasi, oh. Hmm. Para hindi na dumami. Tabi-tabi po. O, di ba? Nakalabas ng konti, nakabunot ng konti, ayos. <laughs> Sensya na kayo ha. At ang kamay ko'y kung saan saan napapapunta. At, oh, ayan, oh, ang rambutan. Pakita ko lang sa inyo ha. Ayan. Medyo nahihinog na siya. Siguro, sa Sabado mas marami ang hinog niya. Yun nga lang, ewan ko, nagtataka ako.
Etong dalawang to, iisa ang seeds niyan. Iisa, ibig sabihin, iisang pinanggalingan. Kami ang kumain niyan, galing pang Mindoro. Ang lalaki. Uwi ng bayaw ko ni Mayo. Sabi ko, tatay, magtanim tayo nito kasi malalaki tapos masarap yung uh, bunga. Matamis. Tuklapin. Aba, bakit ngayon itong dalawang to, sabay lumaki, halos sabay namunga, pero magkaiba ng lasa. Hindi ko alam kung anong nangyari. I am wondering why. <laughs> Iisang lahi, isang lahi, isang uh, sabay lumaki, pero magkaiba. Ano yun? Nagtataka talaga ako. O, eto, bakit ano nangyari dito sa sanga ng mangga? Itong mangga namin ay nagkakaroon ng uh, leaf rash o yung ano ba to? Leaf rash. Yung uh, kalawang sa ano? Sa dahon. Kung makikita nyo itong uh, ibabaw ng, uh, ng mangga, pag nakita nyo to sa malayo, yung parteng baba nito ay um, ano, uh, yung parteng baba nito ay uh, kulay kalawang sa ibabaw. Yun ang isa sa sakit ng mangga na dapat ito ay pauusukan. Ayan o, ganyan. Ganyan siya. Mm. Halos ano, uh, halos lahat buong ano, yung itaas, kaya lamang kulay green dahil, dahil bagong, bagong ano yun, bagong tawag doon, bagong tubo, bagong ano na, bagong dahon. Ay, dami talaga. Pag ano, nakikita ko tong mga baging. Kasi ito napakabilis eh. Kaya lang hindi ko naman kayang, hindi ko kayang sairin lahat. Dapat dito, pabunot. Pabunot ang ginagawa para sure na, na tanggal ang ugat para hindi na tumubo ulit. <sighs> Ang problema ngayon ay hindi ako pwedeng magtagal dahil pupunta pa nga ako sa palengke. At ang palengke dito ay half day lang. So, Tita Au, lalabas ka na ha. Tama na yan, tama na. Enough na, enough.
Tinitingnan-tingnan ko kung may tubo ng ng kabote. Wala pa. Walay. Walay ng tubo ng kabote. Dito tinutubuan to eh. Walay. Yan. Ako ilalakad na naman ulit palabas. At babay muna ulit sa inyong lahat. Para makalakad ako ng maayos. Uy, akala mo pagkasama kayo hindi makalakad. Diyos ko Lord. Wait lang. Ito na ako palabas. Malinis dito ngayon, oh. Uy, si Tatay Turo. Ayan yung binilang ko ng mais. Oh, asa na yung service nyo?
Oh.
Asa na yung service nyo?
Sa kwarto, sa isang panigib.
Batin? Oh, yung, yung isa yung may gulong, nasa na?
Kaya nga, pag-iigib ko lang yung inuman, tamalayo.
Oh. Ah, sa malayo kayo umiigib. Saan ba kayo naigib ng inuman?
Nabili ako doon kay Susan.
Ah, oo nga. Hindi, hindi safe ang ating tubig eh.
Hmm.
Mm, mabuti nga yung bibili.
Hmm.
Ah, yun ang ginagamit nyo pag iinom kayo ng, ay bibili kayo ng inumin.
Ah.
Mm-hmm. Sige po.
Pagpanugas lang, ito.
Oo nga, ingat, ingat kayo. Mabigat din yan.
<laughs> Ay, oo.
Yon. Kasi nakita ko siya minsan, ano, ah, meron siyang, ang tawag namin doon sa Naic dati ay pagulong, <laughs> yung, yung laruan namin magkakapatid. Merong isang mahabang kawayan na nilagyan ng gulong sa dulo, na dalawang gulong. And then, may hawakan na parang pakrus na ganun sa, sa may ano, ilalagay sa balikat yung kawayan, tapos hawak-hawak yung hawakan, anda na siya, isusulong na. Minsan, ginagamit niyang pang-igib, isasabit dun sa pinaka-cross yung, yung uh, uh, timba or anything na lalagyan ng tubig, tapos yun, ah, ha, ipapagulungin. At least ano, hindi, hindi pasan lahat na, hindi sa, sa balikat lahat naka, nakadagan yung, pa, yung bigat. <laughs> Minsan laruan namin yung magkakapatid, ano, uh, isa-isa palitan kung sino yung may, may ano sa pas, balikat ay uh, siya ang ano, siya naman ang magsusulong, tapos may sasakay na isa nakabitin doon sa <laughs> ilalim. Tapos pag naka, nakabitin na yung isa, yun namang isa, palitan. Ganon. <laughs> Kaya tuloy parang lalaki dahil puro kapatid ko eh puro lalaki. Kaya laruan lalaki ang alam ko.
Uy, nag-grass cutter. Wait.
Mga mga
Mga piling-piling.
Dito na ako sa bahay, oh.
balat-balat.
Ayan, nag, ah.
Ay, balat, kahit balat ng ano, ng nito, rambutan, ilagay ito. Aba, pagkalipat namin, yun pinutol niya talaga sa ugat. Ay, buhay, hindi na nag, nalanta eh. Ay, dumaan na kay...
Pinasa yung windshield noon.
Ha?
Nito.
Ang?
Yung windshield.
Wala, ano lang yun, makakalahati yun na fiberglass.
Windshield lang, ano lang yan, fiber lang, na kakalahati.
Ay, para gagawa niya yata ng buo.
Palalagyan niya yan.
Gagawa niya.
Akala ko nga, ay kahapon yata pumunta yan sa ibaba, pa, pinasukatan niya.
Gagawa niya ng buo yun.
Palalagyan ng buo. Ang palalagyan ng trapal, ito, ito, at saka ito, ang iyon.
Ang ilalim.
Para hindi ano, hindi, hindi pa, hindi kayang sairin agad ng ganyan.
Hindi pa rin nasait talaga eh. Ito. Hindi masilyahan ito. Hindi pantay eh. No?
Oo nga.
Papaumbukin ng kaunti ang ibabaw.
Ito, ito. Hindi, okay lang yung mambog. Parang tulo ng tubig sa gitna.
Pauumbukin pa nga ng kaunti.
Kulang.
Paumbukin nga din eh.
Maupakan ko yan. Hindi, madali.
Lagyan ng
Ayan, may, dat-, may dala si Keto na seedlings ng, ng, uh, durian. Grafted, oh. So, mga ilang bu-, ilang taon kaya to bago
dalawa, tatlo eh. Umakakapit na yun.
bubunga na?
Oo. Ay, grab eh.
Oo.
Bago ba tayo pumanaw, inabong, hindi ay.
Oo. Grabe ka.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Panaw yun. Eh,
Lagi na lang ang iniisip mo kung sinong makikinabang.
Oo.
Yeah.
<laughs> Basta ang importante magtanim ka.
Osteolog ka, walang sawa na katatanim.
Oo.
Abay, ano yung maabot ito ba? Kaya ako yung buto na tinatanim. Abay, kaysa naman ikaw walang maintay.
Yan, tuyo na ang aking halaman ulit. Oh, yung aking itinanim.
Ang ibig ng tanim.
Ito, di, basa pa.
Kaya,
Hmm. At ito yung aking, ah,
sa dami na niyang nagtatanim. Ika naman ay hindi magtanim.
ah, pinruning na ano, oh.
Hindi naman ay pira-piraso lang.
Yan, may, may bagong, uh,
Kaya,
May tagatanim naman siya.
tumutubo na, oh.
ay inuupa. Ay gaya ngayon, eh, nagpapa...
Kaunting ano pa lang.
Nagpatanim ng ano, mais. Oo. Mais, eh, may maisan siya.
May, may, ngayon eh, pwede ka pa magtanim ng
Saan?
Doon sa yung bagong lupa nila, yung Laur.
mais eh.
Ah, meron naman sa, ah, Kapatagan naman yun.
Hindi, tagilid din kaya lang, mas maganda lupa, malalim daw ang lupa.
Ah, hindi
Ah, hindi batuhan.
Hindi ba to? Tapos iba na yan.
batuhan.
Kaya sabi ko, napakaganda ng magluya.
Oo.
Nakakita ko yung isa.
Kasi tagilid.
Kaya lang, pag niluyahan mo yon, luluwag ang lupa noon, baka
Ang problema,
Ay,
maano, pagka
ang, ang problema,
ayos! Hindi
umulan,
ka, ang problema, kaya ba ng ano, kaya ba ng, ah, klima?
naman na ano. Yun nga ang pit doon. Tama-tama nga raw doon, tuwan-tuwa nga raw siya.
mainit nga doon eh.
Yun nga ang maganda raw doon.
Ah, okay.
Luya, at saka ano, yung isang pinatatanim niya rin yan.
Eh di mas maganda. Ayan, oh, okay na.
Kamote. Kamote.
Wala na. Nag, ah, nai-ano na nila, nai-dispose na si, ah, ah, Macho. Ay, Diyos ko. Yan ang hirap pagka nagpapaala, nag-aalaga ka ng aso.
Ikot muna sa bayan.
At, ah, ano, para rin kapamilya mo na pag nawawala, masakit sa dibdib.
Nakababad na ho yung mga lulutuin. Sa pusa, sa akin, sa aso.
Yun nga lang, kailangan nating tanggapin, hanggang doon na lang siya.
At ito naman ay lilinisan ko. Diyos ko! Kailangan ko pang pumunta sa bayan. Ay, hindi ko na itanong kay Keto kung pupunta sila sa palengke. Ayun o. Hindi ko matiis. Hindi ko na natiis. Andito na rin lang. Oh. Yun. Pinalisan ko, inipon ko at uh, akin nang sinindihan. Ayun ko, konti na. So ako naman ngayon ay uh, mag uh, ito pa yung aking, <laughs> ayan pa yung aking daladalahan. Di pa ako nakakapasok. Ayan, uh, maraming salamat sa inyo. Pasensya na kayo at ganyan-ganyan lang muna ang aking vlog. Mamaya magbablog ulit ako. Basta maraming salamat sa inyong lahat. Hindi na muna ako mag-shout out. Basta kay Sir Jerry Soy T V, good evening, ay good morning po. And uh, maraming salamat po ulit. And sa iba pa, saka na lang ulit ako mag-shout out ng iba. Bye-bye na po and God bless. Ingat po. Uh, paki-like and share po ang aking video. Salamat.